So ayan, welcome ulit sa ating munting YouTube channel mga ka-City Boy, at isang munting kaalaman na naman kung paano mag-sealed ng dugtungan ng yero. Ayan, itong yero kasi nalalagyan natin to ng isi-sealed natin ay ganyan ang style niya. So lahat kasi yan, pag matagal na ang panahon, yung mga gawaan ng mga yero hindi talaga magpantay-pantay yung mga kanyang ano, kanyang grooves. So ito, ito mga ilang dekada na yan. So ito bago, na iba na yung design, so hindi talaga sila magkatapat kahit anong gawin mo. So ganyan ho ang nangyari. So pwede nyo gayahin yan, yung pagkat ng ganyan, ayan oh. Yan. So yan, bali nakapasok yan dito ng mga four inches. Yan. Para siguradong hindi tumu- tumulo.
Okay.
Tapos ngayon, isisil naman natin ngayon ng uh, Pioneer Epoxy. Yan, gamit natin tong Pioneer Epoxy na to. E N B ito mga ka-City Boy. Tapos pagkatapos natin malagyan yan, saka natin natin lalagyan ng roofing tape. Gamit natin ang mahiwagang sista. Okay.
Wow.
So yan, panoorin nyo mga ka-City Boy kung paano natin ikabit yan at lagyan yung ating mga dugtungan na yan para siguradong hindi tutulo. Okay, kasi kung ilalagay yung iba kasi yan, nilalagay nila yung mga sealant lang, katagalan, nababaklas yan, hindi kagaya ng mga ganito na tatagal talaga siya. Epoxy din ta lalagyan natin. So ito parang ano na to eh, parang espalto yung ano niya. Ito, sobrang dikit itong ating gagamitin na roofing tape. Okay. So ayan oh. Yan siya oh. Ang kanyang paglalagay yan. So apply natin to mga ka-City Boy. Okay, tirahin na natin to, baka tirahin ng iba. So ayan mga ka-City Boy, titimplahin natin to. So ganito lang po mga ka-City Boy ang timplahin to. Bali E N B kasi yan mga ka-City Boy oh. Ito para lang sa mga baguhan na hindi pa marunong gumamit nito. Kailangan kasi pares sila para tumigas. Pioneer Epoxy. So bali all purpose po yan mga ka-City Boy. Kahit saan mo ilagay ito. All purpose structural adhesive nakalagay. Ayan oh. So kahit saan mo gamitin to. Pwede ito. Kahit basa yan, pwede mong lagyan. So ang pagtimpla nito mga ka-City Boy ay parehas lang. Dapat parehas ang dami. Yan. Huwag masyadong damihan para yung kayang ubusin lang. Eh pag matagal, tumitigas na yan.
Ah?
Yung sakto lang. Kayang ubusin. So pagtapatin mo lang na ganyan, mahalata mo naman kung gaano kadami bago mo i-mix. Huwag mo muna ipapatong doon para hindi ano. Kagaya niya, no? Parehas ang dami. Para maganda yung pagkatigas niya mga ka-City Boy.
Okay.
Okay.
Saka mo ngayon imikos-mikos. Yan. Yan. Talaga niyan pagka, ano yan, pagtimpla niyan guys. Yan. Mikos-mikos mo lang yan insan. Oh. Shout out nga pala sa ating mga ka-city boy dyan. Lalo na yung mga ka-city boy natin mga O F W. Wow! Sana magtamasa kayo mga ka-city boy. City boy is the construction boy. Yan ang ibig sabihin nun mga ka-city boy. Okay. Mga construction natin dyan. Hmm. Ingat-ingat lang sa ating mga gawain araw-araw. Okay. At of course, shout out sa aking mga boss. Ah, good morning, good morning sa inyo mga boss ko. So, tatapusin natin ito ngayong paglalagay nitong ano, ngayong araw, pati yung uh, stainless gutter. Ito rin yung ating ilalagay mga ka-city boy. Yan. Okay, so yan, pag nakita nyo yung ganyan pantay na yung pagka-mix, pwede na ho nyo i-apply yan mga ka-city boy. Okay. So, tara, apply natin to.
Nice!
So ganyan guys yung pag-apply niya, no. Yan, kahit hindi masyado makapal ito, basta importante malagyan nyo lahat yung kanyang dugtungan. Ayan. Ayan, madali lang yan. Ayan. Lagyan nyo lahat yung dugtungan na ganyan na maayos. Hindi masyadong kailangan makapal na makapal yan. Kasi matibay ito. Ayan. Ayan. Okay. Ayan lang yan, ka-city boy. Hmm. Make sure na malagyan mo lang yung kanyang dugtungan. Ayan, pagkatapos niyan mga city boy, gamitan nyo ng tubig. Ganito, para magpantay siya. Yan. Kamayin nyo na yan. Ganun yun, oh. Yan. Para magpantay siya, oh. Ganyan lang yan mga city boy, oh. Para maganda yung pantay niya. Yan. Yan. Maganda yan. Pagka na ano mo ng tubig.
Nice!
Yan. Yan. Sigurado talaga yan na silyadong silyado yung mga city boy. Pag uh, basahin nyo na ganun yung kamay nyo para hindi tumikit. Kasi pag nakadikit na yan dyan, sa tuyo na yan, tapos anuin mo ng tubig na ganito, okay na yan. Yan, malinis pati. Yan. Okay. Kahit yung tek screw na yan, pwede nyo lagyan yan. Yan.
Ganyanin nyo lang yan, oh. So pantay yan mga ka-City Boy. Ayan. Ito iba kasi yung klima dito, kaya iba-iba yung panahon dito, kaya kailangan ito ang gamitin natin para tatagal talaga siya. Ayan. Ayan guys. So ganyan yan, style niya. Saka natin yan papatungan ng tape mamaya pagka nalagyan na natin yan lahat. Okay.
Nice.
Pati yung gutter natin dyan, lalagyan din natin yan, yung stainless gutter. So ayan mga ka-City Boy, nalagyan na natin lahat yan. Ayan, nakasealed na talaga yan. So ganyan ho ang style niya. Pagka naglalagay kayo ng finer epoxy sa mga dugtungan na ganyan, kailangan kasi lagyan talaga yan kasi ano, iwasan natin makapasok ang tubig lalo pag malakas ang ulan, pag bumabagyo. Yan, lalagyan na natin lahat yan hanggang dun. So isunod naman natin ngayon yung roofing tape mga ka-City Boy, yung sista. Okay. So ilagay natin to. So ilagay natin to roofing tape mga ka-City Boy. Sista, baka naman.
Wow!
Okay. So, ganyan siya guys. Oh, oh di ba? Yan. Maglagay yan.
Nice!
Pag napinturahan yan, hindi mo na makita lahat yan. So, lalagyan. Lalagyan natin lahat yan hanggang doon. Para yan ang suporta ng ating ano, nilagay na epoxy para mas lalong matibay. Kasi espalto talaga yan na ano, the best yan na tape mga ka-city boy.
Yes!
Okay. So tirahin natin hanggang doon. Yan, hanggang doon sa kabila. Okay. So ayan mga ka-city boy, nalagyan na natin lahat yan ng roofing tape na doble na natin yan hanggang doon. Yan, so ganyan ho ang style niya. Yan, hanggang doon. So ganyan po ang paglalagay sa mga dugtungan ng mga yero mga ka-city boy. At pag napinturahan na natin yan, hanggang dyan sa may tip niyan, okay na kasi bago naman tong baba. Yang luma yan. So lahat, lahat po yung mga ano na yan, mga screw niyan, lalagyan natin ng roofing tape bago natin pinturahan. So okay, thank you for watching na naman mga ka-city boy. Bye bye sa inyong lahat.